Dahil sa sobrang ilang ko na, napaisip na ako magpa-check up ulit at magpa-schedule nitong ano, uh, opera. Magpapa-opera na po talaga ako. Final na po iyon para naman maiwasan itong paglaki ng bukol. Kakaiba po yung paglaki ng bukol ng aking. Hello mga momshies! Good morning po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo sa aking itsura. Wala pa akong hilamos. Lahat-lahat nag-eye bags na. Kagigising ko lang po.
So ngayon,
For today's video, ika-clarify ko lang yung aking dating video na may bukol sa kili-kili.
kasi um,
Maraming nagsabi sa akin, mahina yung boses ko. Pasensyahan nyo na po. Ngayon, i-explain ko ulit kung bakit ganon yung nangyari. Uh, unang-una, nung two thousand eighteen, sa first baby ko, sa aking kambal, tumubo yung bukol sa kilikili ko. Hindi ko lang yun pinansin. Hanggang sa nanganak ako, uh, tumigas, masakit pagka, ano, pagka, pagka nagalaw siya. Siguro, nasa isip ko lang ay, ano, uh, isang milk yung laman.
after a year,
Wala na yung sakit. Hanggang ngayon, wala na yung sakit sa aking, uh, dito bukol ko sa kilikili. Kasi nga, uh, malambot na po siya. Dahil napansin ko lang na lumalaki ng lumalaki talaga siya, tumubo talaga siya. Pa-check up ako. After nang nagpa-check up ako, in-ultrasound. Binigyan ako ng, ng schedule ng doktor na magpa-ultrasound. Tapos, nung nagpa-ultrasound po ako, ay wala pong findings kahit ano. So, ito po yung bukol sa kilikili ko, guys, mga mamshi. Pasensya na may buhok. Ayan po siya, oh. Nakakailang po kasi tingnan. Masyado na po talaga siyang malaki. Ah, pag igaganyan ko siya, ayan. Pag igaganyan ko siya, malaki yung bukol na. Lumalaki na po yung bukol nito, hindi siya ganito kalaki dati. Kaya, kaya, nung, nung nagpa-ultrasound ako ay sabi ng doktor, wala naman siyang findings kundi fats yung kulay dilaw. Yun yung sabi nung nag-ultrasound sa akin. Kasi kahit anong silip, nakadalawang ultrasound po ako, kahit anong silip ay wala po. Kung gusto nyo pong magpa-check up, kung sa mga mamshi na may ganito, na bagong manganak or pagbubuntis, may ganito na po, uh, ipa-check up nyo na po sa doktor na nag-o-opera, surgical surgery.
po sa doktor.
Basta yun po yung nakalimutan ko na. Magpa-check up po kayo kasi hindi po natin alam kung may findings ba o tulad lang sa akin na wala. Kasi yung iba na nagko-comment sa video ko ay masakit, tapos hindi rin sila nakapagpa-check up gaya sa akin nung una. So, much better na ipa-check up nyo po para alam nyo po kung ano po iyon. Kasi sa akin, ang sabi ng doktor, pwede po siyang ipa-opera pag, pag gusto ko kasi nakakailang na po siya tingnan. Yung dito ko ay wala naman. Pasensya na, maitim kili-kili ko. Wala. So, ito lang po talaga siya. Kahit anong pisil ko dito, wala pong masakit.
Kahit anong
So, kahit anong ganyan ko, wala pong masakit. Ang masama lang ay nakakailang lang po siyang tingnan pag nagsuot po ako ng sleeveless o kung ano-ano kasi malaki na po siya. Lalo na pag ibiniba ko yung aking kamay. Ayan po, oh. Ang pangit po talagang tingnan. So, by January or February, check up po ulit ako kasi plano ko na po siyang ipa-opera kasi uh, lumalaki po siya.
pa pa
Nung time na pina-check up ko po ito ay nasa zero point five centimeters yung laki ng bukol, yung suka at sukat ng bukol.
ah
So, sa ngayon, mas lalo ko siyang napapansin na lumalaki. Kaya parang, parang balak ko na po talaga siyang ipa-check up dahil malaki na rin naman yung bunso ko. Naka one year old na siya, mahigit. So, pwede na rin akong magpa-opera dito sa aking kili-kili. So, sa inyong mga mamshi, huwag niyong kalimutan, alagaan niyo ang inyong sarili. Hindi natin alam na yung ibang may ganitong case na kagaya ko is may findings, may cyst, o cancer, o ano ba yan.
uh, hindi
Kaya mahirap na mas maagang maagapan. Kaya yung sa akin, laking pasalamat ko, gawa ng wala naman nakita kundi taba lang po. Pero lumalaki, tumutubo kasi. So malalaman siya pagka naoperahan nito. So ito po yung dahilan kung ba't ako nagkabukol. Ito nung nagbuntis lang po talaga ako.
Simula nag
Nung pinakaunang buntis ko hanggang, hanggang ngayon kasi hindi na siya nawala. Eh, twenty eighteen nagsimula. Hanggang ngayon, twenty twenty-three. Lumalaki nang lumalaki na yung po yung bukol. So, sa mga nagko-comment po sa akin, ang mai-recommend ko lang po sa inyo, magpa-check up po kayo doon sa surgery po. Para malaman nyo po kung ano yung, uh, sasabihin kayo na magpa-ultrasound.
refer ng
So, para malaman po ninyo kung ano po talaga ang meron kayo sa bukol nyo. Kasi yung iba masakit, ganyan. Pag ginaganyan nila, masakit. Sa akin naman po, sumakit lang to nung, uh, bagong anak kasi matigas siya. Siguro sumabay din sa, uh, sa may breast ko dahil may gatas. Ngayon na, uh, pero until now, may gatas naman ako, pero wala na, hindi na siya masakit. Yung first baby lang, masakit talaga siya pagka nagagalaw. Kaya minsan, hindi ko siya maipit na ganito. Kaya pagka, ano, pagka, pagka nag, ah, ano ako, nag, naglalakad ako, naka, minsan naka, ano lang ng konti, o tinitiis ko lang yung sakit, kasi masakit talaga sa masakit. Matigas nga eh. So ngayon dahil wala na, hindi na siya matigas, puro malambot lang. Kahit anong pisil, hindi po siya, ah, hindi po siya masakit na. Lumalaki lang ng lumalaki yung bukol. So, ang pangit lang talaga tingnan, no? O, isang, isang ganito po talaga siya. Pagka ganyan, kahit anong side ko, o ganyan, ibaba ko yung kamay. Napakapangit po talaga tingnan. Sobrang nakakailang. Ah, nakakailang na nakakahiya. At, ah, yun po. So, pagka siguro, pag naoperahan, malalaman ko talaga kung ano, ano talaga yung cause nito. Kasi sa ultrasound, kahit anong pilit nilang hanapin, kahit saan na, ah, kahit saan na nila hinahanap dito sa buong kilikili, wala po talaga. Walang findings, kundi yung fats lang. Sa pangalawa naman na may libreng ano din, ultrasound, pinatingnan ko ulit. Tapos, ganun din yung sabi ng doktor na wala din namang findings, kundi taba lang.
Dahil sa
Sobrang ilang ko na, napaisip na ako magpa check up ulit at magpa-schedule nitong ano, ah, opera. Magpapa-opera na po talaga ako. Final na po iyon para naman maiwasan itong paglaki ng bukol. Kakaiba po yung paglaki ng bukol ng aking kilikili. Pasensya na kayo kung may buhok yan, maitim yan, okay lang, hindi ako nahihiya. So, iyan po yung bukol, oh. Makikita nyo naman yung shape ng bukol ng aking kilikili. So, ganyan. Napakapangit po talagang tingnan. Pagtatawanan nyo yung kilikili ko, okay lang. Kasi, ah, hindi lang pala ako ang nakaranas nito, kundi maraming mga mamshi din pala ang nakaranas na biglang may tumubo sa kanilang kilikili na hindi rin nila alam kung bakit. Parang ako lang, hindi ko rin alam kung bakit. Basta bigla na lang tong tumubo nung nabuntis po ako. Nung wala, wala pa naman. Wala, okay lang naman nung wala pa. Nung bigla lang talaga na hindi ko alam sa anong dahilan. Ba't ganito?
way back
twenty eighteen, nabuntis ako. May seminar at saka libreng ultrasound.
Ipapa-check up ko sana ito kaso hindi ako, uh, hindi, hindi ako, hindi ako pinayagan na magpa-ultrasound ba yun o x-ray kasi buntis ako, baka daw maapektuhan yung baby ko. Kasi gusto kong malaman kung bakit may ganito. Ang sabi sa akin nun, uh, karugtong daw to ng breast ko, kaya ganun. Tapos, nung pagkapanganak, yun na nga po, biglang matigas na masakit. After nun, nung lumaki na yung baby ko, nawala naman na po yung sakit. Hanggang sa ngayon, nawala na talaga yung sakit nito. Kahit pangalawang baby ko, pangatlong baby ko na, hanggang ngayon, wala na po talaga siyang sakit. Malambot lang na malambot na lumaki. So, ganyan no, kahit ano, oh. Pisil-pisilin ko yan ng kung ano-ano. Wala, ganyan po talaga. Ang pangit talaga, oh. Oh. Sa mga mamsi dyan, ha, sa nakaka-relate sa akin, ha, huwag niyo pong patagalin na ganito kalaki yung bukol niyo. Kung may bukol kayo, pa-check up niyo na dun sa doktor para mabigyan kayo ng uh, referral kung saan kayo pwedeng pa-ultrasound. At nang malaman niyo agad kung ano iyon. Baka kasi magkaroon tayo ng uh, findings nito na mas malala pa pala, 'di ba? Buti na lang sa akin ay fats lang. Yun lang po yung sabi ng doktor. So mga mamshi, uh, wag nating pabayaan ang ating sarili dahil isa na tayong nanay. Alagaan natin ang ating sarili para maalagaan din natin yung ating mga anak. Kaya yun lang po yung mapapayo ko sa inyo. Pag may makikita po kayong uh, kakaiba sa inyong katawan, agad-agad po kayong pakonsulta sa doktor. So maraming salamat po. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share this video. Sa mga nakaranas ng ganito, mag-comment po kayo kung nakaranas po kayo na may bukol sa kili-kili at napaoperahan, kung ano po yung uh, maisuggest nyo sa akin. Maraming salamat po and bye-bye mga momshies!